Mga katamos, kain tayo. Tinanghali na ako ng gising, hindi na ako nagluto. Kasi may celebration akong pupuntahan ngayon. Ang moving up ceremony ng mga kids sa school. So, tataas na naman ng isang baitang yung kanilang pag-aaral. So, hindi na ako nagluto dahil ako mag-isa dito, wala yung mga anak ko. Nandun sa tita nila natulog kagabi. Dahil siyempre nga, may makeup, makeup. So, kaya ako tinanghali ng gising, hindi ako halos nakatulog. Dahil nga, ako lang mag-isa. At the same time, masaya ako kasi with honor ang mga kids ko. Diba? Hindi na ako nagluto. Ito na lang. Pares. Homemade Pares Mami. Overdue. <laughs> Overdue. Overdue. <laughs> Overdue. Tapusin ko lang itong mga katamos at syempre magpo-polo pa ako para formal naman tayong tingnan. Sibat na tayo.
Okay mga katamos, so ngayon nandito na tayo sa school ng mga kids ko. So may papasok po tayo sa loob. Titingnan ko kung nandyan na yung mga anak ko. Hanapin ko muna sila mga katamos, no? So mamaya-maya magkita-kita tayo. Ayan na mga katamos, nandito na pala sa likod yung mga anak ko. Kanina pa ako naghahanap. Ayan na sila, ayan na. So ayan, kasama na si Tatay Makmak. Andun. So papasok muna kami mga katamos kasi nag-assemble na sila doon, nag-assemble na yung mga estudyante. Papasok muna kami. Makita kita mamaya mga katamos. Okay, bye. Siyan.
Lisa B. Peralta, daughter of Mr. Thomas Sampenda and Miss Maricho Peralta.
Of Villa Pandan.
I'm swimming in.